Gusto mo na bang maghiwalay?
Ewan ko.
Gusto mo na bang maghiwalay?
Di ko alam.
Ayan na, ayan na. Eto na, eto na, eto na, eto na. Eto na.
Ano? Gusto mo na bang maghiwalay?
Ikaw ang bahala. Ikaw naman nasusunod lagi.
Ba't ang haba?
May mga dinagdag siya. May mga dinagdag siya, girl!
Napaka-okay ng reaction lahat. Acting!
Bestie, hindi kasama. Pakiulit-ulit. Maliwanag na Nicole, Trisha, Daphne. Pakiulit.
Alin ang pinaka nakakainis na sagot sa tanong na, gusto mo na bang maghiwalay? Ewan ko. Di ko alam o ikaw na bahala.
For me, sa akin, meme ha, yung ewan ko. Kasi parang pag sinabing ewan ko, parang merong tanong pa rin sa isip mo niyan eh. Parang clueless ka kung ano ba yung rason. Parang gusto mo rin itanong paano, ano, at bakit po.
Ewan.
Parang maraming pangkasunod na tanong.
Yung ewan
Sa ewan ko.
Yes.
Trisha.
For me, ikaw na bahala. Because for me, when you say that word, you already have the decision. You're just waiting for me to say, we have to let go or hiwalay na tayo.
Oh. Para lang di ka masisi, siya na pinagdahilan. Daphne.
For me po yung ewan ko. Kasi in my own perspective po, parang makikita niyo na po dun yung character ng isang tao. The way he responded po. Kasi ewan ko, kasi parang mapapaisip ka po nun kung parang seryoso ba tong tao sa akin? Kasi sa dami-dami po ng pwedeng sabihin, bakit ewan ko? So mapapaisip ka po nun. And makikita mo po dun sa isang tao na parang he's immature po. Kasi he could handle that eh. Madami siyang pwedeng tanong, bakit? Bakit hindi mo kayang ipaglaban? Yung mga ganun po. So I think for me po, eh, ewan ko po kasi nagmamatter po ang emotional intelligence.
Introvert pa yan, ah.
Galing.
Oo, pero ang dami nasabi.
Oo, pero napaliwanag niya ng maayos.
Pero totoo nga, pag ewan ko, parang wala namang, parang...
Walang pakialam.
Oo, eh.
Miko! Sino ang bibigyan mo ng unang green flag?
Yung number 2 po.
Ah, yung nagsabi ng ikaw bahala.
Kasi you already know kung anong isasagot niya agad. Kung dapat, di ba, ikaw bahala. Para sa akin din, sagot ko din to, ikaw bahala. Masakit. Nakakainis din po tong sagot kasi sa utak mo, sa isip mo, alam mo na yung isasagot mo.